Sarap po. Linamnam niya. Sarap niya. Sarap niya, Karen. Sarap nito, tutong. <clears throat> Ang anghang. Magpainit ka nga isang tasang tubig, lagay mo. Karen. Karen. Good morning, good morning. Happy, happy birthday. Aking pamangkin kasi isip, ayan, o. Igisa ko muna yung sinampalukan, mga idol, manok. Bawang, sibuyas, luya. Bawang, sibuyas, luya. Sinampalukan, wala pong sahog na gulay ito. Para sinampalukan na ano po ito, palaka. Ano lang ito, alamang bagoong. Good morning, good morning. Shout out po sa inyong lahat, mga idol. Ito po yung manok na bagong katay. Lagay tayo ng patis, mga idol, patis. Laki, oh. Piraso lang. Alamang bagoong po linalagay ko dito, ako. Luya, bawang, sibuyas. Tubig. Painit mo. Painit.
Ay, may kanin pa?
Oo. Bawang, sibuyas, luya. Lalagay ko na po yung dahon ng tulod ng sampalok, mga idol. Sabay ko na po yan. Para masarap sa lasa. Gaya lang ng palaka ito, ganito yung pagluluto. Bagong katay. Masarap po ito, mga idol. May alamang bagoong. Bago natin lalagyan ng sabaw yan, hayaan muna natin malambot yung dahon ng sampalok. Maano po sa lasa to.
Dahon ng sampalok. Po yung sinampalukan na ano ni Idol. Parang pasapalaka. Yan, o. Masarap nito, maanghang ito, mga. Dahil hindi tayo bumibili ng pangsahog kagaya ng mangga, marami tayong mangga. Sinampalukan, mga idol. Nagsabaw mag-isa yung manok. Ayun. Shout out po, mga idol po. Pwede na natin lagyan ng tubig na mainit niyan, mga idol. Yan. Tubig na mainit. Para sa sinampalukan, mga idol. Masarap po yan, mga idol. May luya. Wala pong pasahog yan na, ano, na gulay. Ganyan lang, sabaw. Sarap niyan, mga idol. Pag mamantika, masarap po yan. Sampalukan. Ito ang apps. Jar, Pangilinan. Oy, de! Mga batang ito, mga idol, hindi ako. Bigyan ng siling pansigang, siling pansigang. Anong pinagagawa ninyo? Ha? Ikaw, Marites, anong ginagawa mo? Magano kayo, may mantika tayong pinagpirituhan dyan, nagigisa ko yung bagoong. Batang ito, eh. Puro na lang, ano, laro-laro. Madudurog po yung, pati yung tangkay ng sampalok dito, madudurog. Masarap po yan, mga idol. Sinampalukan na manok. Maanghang sa sili. Mong kawali dito. Oh, nasa yung bawang, ang ano, mantika, pinagpirituan. Ha? Ano raw? Ay, ay, amin yun ay. Ba't bawat galaw mo? Ano, mantika yan, no? Nis. Yung mo, ano, bawang sibuyas. Akin na yung bawang sibuyas, luya. Ba't ang dami sibuyas? Hindi ka nagdala sibuyas, Rudy?
Ayun, nakita mo na. May sibuyas na. Wala ka ng sibuyas.
Ang dami natin sibuyas dun. Di boy? Ang ulam mo ra, di boy?
Bango.
Ito, sardinas, oh. Kaya kumain ka sardinas. Yan, oh. <laughs> <laughs> Tata. Sarap din yan, di ba? Ha? Sarap. Wala naman di masarap sa'yo. <laughs> Tingnan ko, tingnan ko, tingnan ko. Ang batang ito. Ay, kunin mo yung bagoong. Nasusunog-sunog na. O, lagay mo na. O, saan yan, dandahan lang, dandahan lang. Yan, alamang bagoong, mga idol, gisa natin. Kung hindi ako magigisa, hindi kayo magigisa. Wala kayong kusa.
Meron po, kaya lang di po kami marunong.
Ah, hindi kayo marunong. Kumain, marunong. Ang bata ito. O, sandok muna ako, kakain na ako niyan. Kumakain na si Rudy Boy. Ay, hindi pa pala luto, matigas pa. Ito po yung ginisang bawang, ay lamang bagoong yan, oh. Gigisa ko. Hindi ako naglalagay ng asukal dito, pinasasaw ko po yan eh. Punta po, exit po ng San Simon, diretso, papunta San Luis, Santa Catalina, San Luis. Huwag po kayo magpaano sa Waze. Basta't po, exit ng San Simon, papunta San Luis, huwag po kayo papuntang ano. Minsan dadalhin kayo sa San Simon na ano, sa dike. Ayan, magmamanti-mantika na po yan, no? Ayan, no? Ayan, no? Oh, ayan, no?
Kumain po maliliit. Yung sili.
Hindi, para sa akin lang. Nasa ano. Yan, no? Manyaman po yan, manyaman. Ang sili. Tundol po ang ano. Giselle. Patay direct, kain na. Sarap po. Linamnam niya. Sarap niya. Sarap niya, Karen. Sarap nito, tutong. <clears throat> Ang anghang. Magpainit ka nga isang tasang tubig, lagay mo. Karen. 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 Sinasara yung pinto para hindi mautusan. Ay. Ang dami-dami nila. Tara na, kain na. Ito. Ang palukan, no? Ang minute. Sarap niya. Karen! Karen! Lagyan mo isang tasang ano, palalambot ko pa. Isang tasang mainit na tubig. Isang tasang tubig na mainit. Para parehas pong mahina ang tenga.
Ang dami nila, mga idol, isa man walang marunong magluto. Puso na saging, ay puso ng manok.
Ay, hindi po.
Ano mo dun? Lagyan mo konti ito. Ay. Lagyan mo konti. Ito, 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 ito. Konti lang. Ano ba?
Tama na ba?
Dali mo na dun. Dali mo dun. Dagdagan mo yan.
Ano?
Okay.
Bulos ko na yan pa.
Kahirap makaintindi, Rudy. Para kayong ano, English speaking, Kapampangan. Hirap kaintindi.
English na lang po.
Ang init pa naman. Init. Sa pagkain, mga idol, pagka bago luto, napakasarap. Pag nanganganak ako ng kasal, eh, ganito ang ibibigay nila sa akin, mga idol. Gusto ko pa sa madaming putahe. Tsaka ito, sigurado ka, maasim, masustansya. Ah, sarap niya, mga idol, sobra. Bigyan mo ako sa legs. Sa legs, wala akong legs dito. Ayun, oh, saan?
Legs, legs.
Kain na, mga idol, sarap na. Ulam din na Rudy dun, dalawang manok. Kinuha kong nagtatrabaho po yung mga kapatid natin ngayon, ah. Mahirap pong pigilin sa ano, sa init. Gusto nila mainit. Sabi ko, gagawa kayo doon sa hindi mainit. Meron namang pwedeng hindi mainit na lugar. Tapos, gusto nila mainit na lugar, eh. Sarap niya. <clears throat> Malinamnam. Minor lang.
Oh.
Minor. Takot sa kanin.
Sarap niya. Di naman legs ito eh. Pakpak ito eh. Ah, pakpak. Sarap niya. Papawisan ka dito. Ito, sir. Pagtanggal ng umay, kundol. Laki ng manok na yan. Sarap niya. Sarap ng sabaw. Punas kayo ng punas. Walang tigil ang punas. Ano? Ay. Baka masira yung tiles. Kain na pa.
Kaya mag-shoutout ka na. Sige sa tata mo.
Shout out yung mga kapatid mo sa likod mo.
No?
Mga kapatid mo sa
Ang pangalan nila. Ay, yung ulo. Kunin mo yung ulo ko.
May palong ba yun, sir?
Oh, masarap yan, palong.
Ano tayo, i-shoutout ko sa kakaliwas,
Sarap niya. Saka. Masarap yung ulo.
Pat palong. Sarap. Linamnam niya. Dahil sa dahon ng sampalok. Ang init, mga idol. Ah, sarap niya. Sobra. Mapapasubo ka rito. Kahit na tatlong, nung kabataan ko, tatlong kanin na ganito, kaya ko. So ngayon, nagminor ako sa pagka-ulam at sa kanin.
Mabukan niya po kumabukan ita.
Kan.
Tidak na ito.
Ah, pwede na. Pare, man, ha? Ang palok, pare, naman. Nung gumagawa na wasa.
Wa? Hindi pa.
Tamo na mo, ano na.
Nino?
Kahit ang manggawa na wasa.
Ah?
Talas.
Koy, makuha na kami.
Ano yung number kaya?
Yun na po.
Punta na.
Kain na po.
Na?
Ah, wa. Tama akong deep well. Itong number ba na sa akin ba? Ah, tinext na niya kami kaya itong number. Oh, sige, sige.
Ah.
Oh, sige.
Ano yan?
Text siya kami kaya ba? Tinext siya.
Dessert.
Uwa.
Ang daming dessert.
Kaya nga ito.
Sarap ng ulo ng manok.
Buri ng lota rin.
Kaya ng utak nito, linamnam. Ano, lahat na yung manok, ano, pare? Sarap niya. Pati mata, masarap. Namnam niya. Ano po? Pati ulo ko na po nabasa sa pawis.
Ano pa na?
Paikot mo lang ang plato. Tsaka yung ano, hindi nagpunta yung ano, yung gumagawa ng kawayan, pare. Sabi mo, bigyan ako labor, dalawa. Hindi naman sila ano sa sahod. Oo. Bay naman lang. Oo, oo, oo naman. Sarap niya, mga idol. Baga, masarap din 'to. Baga ng manok, oh. Laki, oh. Pasubo. Lagi na, naligo na ako ng pawis. Sarap ng manok. Sarap. Thank you, Lord. Pagka masipag ka, mga idol, kagaya nito, marami kang alaga. Marami kang alaga, marami kang pangsahog.